Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi The Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay pag-uusapan natin ang sinasabi nilang overkill filtration. May nabasa kasi ako guys sa isang post sa F B na ang sinasabi niya harmful daw sa fish ang paglalagay ng maraming mga filter media sa aquarium katulad ng filter wool, ceramic rings, lava rings, bucky rolls at marami pang iba, lalong-lalo na sa mga gumagamit ng sump at canister filter. Ang sabi niya doon guys, magkakaroon daw ng overpopulation ng nitrobacter na makakasama sa ating isda dahil maapektuhan nito ang P H level ng tubig. So, kailangan tamang dami lang daw ng mga filter medias ang dapat ilagay sa sump. Mahaba itong post niya guys, pero parang ganito ang gusto niyang iparating sa mga nag-aalaga ng isda. Ngayon, ano ba ang take ko dito? So every time na may nagme-message sa akin guys, sa aking page tungkol sa mga filter medias, lagi ko talaga sinasabi sa kanila na the more filter medias, the better. Mas marami, mas maganda. Dahil dyan naninirahan ang mga beneficial bacteria para ma-attain natin yung harmless at crystal clear na water sa ating aquarium. Ano ba itong mga beneficial bacteria? Sila ang mga bacteria na nagko-consume ng mga ammonia at nitrites sa ating aquarium na galing sa mga waste ng ating isda at mga uneat-, uneaten food. So, kino-convert ng beneficial bacteria ang mga harmful bacteria na ito para maging nitrates. At ang nitrates guys, ito ang less harmful na bacteria. So kung gusto mong malaman guys yung nitrogen cycle, meron akong video tungkol dyan para mas maintindihan ninyo ang mga beneficial bacteria, ammonia, nitrates at nitrites, kung ano ba itong mga ito. Pero more or less sa mga nag-aalaga ng isda, alam na alam na itong mga bacteria na ito. So kailangan natin ng beneficial bacteria dahil sila yung mga sumusugpo ng mga harmful substance sa ating aquarium. At itong beneficial bacteria na ito ay naninirahan sa mga filter medias na nilalagay natin sa ating aquarium, sa lahat ng mga rough surfaces na meron sa ating aquarium. At itong mga beneficial bacteria guys, present din ito sa mga ilog natin. Kaya minsan ma-, kung kayo ay nakakita ng ilog crystal clear dahil maraming mga bato-bato, dahil may presence yun ng beneficial bacteria. So ngayon guys, ito ang gusto kong sabihin tungkol sa overkill filtration na yan. Let me give you an example, yung, yan, yung ilog na sinasabi ko sa inyo. So sa mga ilog na mga rivers, lalong-lalo na sa mga medyo mga nayon na, yung mga sa mga probinsya, sa mga nayon, yung walang masyado mga factory, makakita kayo doon ng mabatong ilog at napaka-clear ng water at doon pwede mong inumin yung tubig dahil very harmless yung tubig doon. At alam naman natin na nagiging clear yun dahil sa beneficial bacteria. At doon makikita natin na maraming mga isda na nabubuhay doon. Ganon din yan sa ating aquarium guys. Actually, ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong nagsasabi na hindi maganda o harmful sa ating mga isda yung pagkakaroon ng maraming filtration. Kasi parang nabasa ko na based on science daw yung kanyang sinasabi doon. Pero ito, explain ko din, based on science din, pero on, on a practical side. So pagpalagay natin na uh, meron tayong isang aquarium at marami tayong mga nilagay doon na mga filter media sa ating sump. So syempre, kung maraming filter media, maraming beneficial bacteria. Ngayon, nagka, mag, yung mga ammonia at mga nitrites na meron doon sa aquarium ay i-consume nitong mga beneficial bacteria at gagawin niyang nitrates. So ito yung sinasabi ng post na magkakaroon ng overcrowding ng mga beneficial bacteria at magiging iba ang P H level ng tubig. Pero tandaan natin guys na matalino yung ecosystem. Kasi although nadadami yung mga beneficial bacteria at kung wala naman yung mga beneficial bacteria na mako-consume na mga ammonia at nitrites, mamamatay lang din yung iba na hindi nag-nourish ng mga bacteria na ito. So ibig kong sabihin, magugutom itong mga, mga beneficial bacteria, yung ibang mga beneficial bacteria, at kalaunan mamamatay lang din sila. At kaya nga meron tayong tinatawag guys na water change. At ang water change na ito ang magtatanggal ng mga nitrates na meron sa ating aquarium. Kasi alam natin yung nitrates, hindi na yan kayang sugpuin ng mga beneficial bacteria natin. May, may mga chemical at mechanical ways uh, na pwedeng gawin dyan para masugpo. Pero syempre, in a practical side, ang ginagawa na lang natin, ang pinaka-basic na ginagawa natin is nag-water change na lang para mabawasan itong mga nitrates na meron sa ating aquarium. At kung ano man yung mga namamatay na mga bakterya dyan sa loob ng ating aquarium, ay matatanggal yan sa pagwa-water change natin. Kaya there's no such thing as overcrowding of beneficial bacteria. Kasi yung ecosystem sa ating aquarium, marunong yan mag-balance. So parang survival of the fittest yung mangyayari kung, kung nagkaroon man ng overpopulation ng mga beneficial bacteria. Pero hinding-hindi ito magiging issue para sa ating aquarium, para sa ating isda. Actually, wala akong nakita na nagsabi based sa research ko sa internet na masama yung pagkakaroon ng maraming beneficial bacteria. Mas maganda pa nga daw yun dahil ma-attain natin yung crystal clear water at malinis na aquarium. At less harmful syempre, less toxic na tubig. So yun guys, kaya ako na mismo nagsasabi sa inyo, huwag kayong matakot na maglagay ng maraming filter media sa inyong aquarium dahil hindi yan nakakasama. Siguro masasabi ko lang na magiging masama yan kung halimbawa yung mga filter medias natin ay may contaminated ng kung anong mga substance. Yan, magiging masama talaga yan. Pero more or less, hindi masama yung pagkakaroon ng malam-, maraming filtration sa ating aquarium. So hindi ko alam bakit nasabi yun ng nag-post. I don't know lang. Baka mayroon din siyang sarili niyang interpretation regarding sa, sa mga beneficial bacteria na ito. Pero sa atin mga hobbyist, actually wala naman akong nababalitaan na mga gumagamit ng sump na nagkaroon ng problema yung kanilang aquarium na hindi nagiging crystal clear dahil marami silang nilalagay na mga filter media sa kanilang aquarium. Kasi sinasabi niya doon sa post niya na sa, da-, dahil sa overcrowding ng nitrobacter ay magiging cloudy yung water. Hindi na magiging healthy yung tubig, kaya ang mangyayari araw-araw ka mag-water change. Pero ako nagkaroon na rin ako ng overkill filtration one time, di ba? Naalala niyo yun guys sa mga una kong mga videos na gumawa ako ng D I Y na sump. Marami din akong ben-, marami din akong filter medias na nilagay doon. At wala naman akong naging problema sa cloudy water. Maayos naman yung aking tubig sa aquarium. Yun nga lang yung naging problema ko doon, naiihian ng mga daga. Kaya nagkakasakit yung mga flower ko, flowerhorn ko that time. So ngayon, uh, nandito na yung mga flowerhorn ko sa safer place. Hindi na nai, hindi na nadadaanan ng mga daga, kaya hindi na ako namamatayan ng mga flowerhorn ngayon dito sa loob ng bahay. Okay, so I hope may natutunan kayo sa aking vlog ngayong araw na ito. Huwag to lang sasabihin ko, huwag kayo matakot maglagay ng maraming filter media sa inyong aquarium dahil based sa experience ng maraming mga hobbyist, wala naman sila nagkaging problema sa pagkakaroon ng maraming filter medias. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi the Flowerhorn Channel. Hanggang sa muli, maraming salamat and paalam!